Nasa linya na mga kaibigan mula sa Department of Environment and Natural Resources si Engineer Jundi Del Socorro, ang Chief ng Environmental Management Bureau Air Quality Monitoring Section ng D E N R. Engineer Jundi Del Socorro, sir, welcome sa D Z R H. Uh, ito po si Raymond Dadpaas at uh, Happy New Year ho sa inyo.
So, uh, good morning po Sir Raymond Dadpaas and happy New Year din po sa inyo at sa ating mga bye-bye.
Aha, all right. Uh, Engineer, uh, ano, kumusta yung uh, anong report na hawak nyo tungkol doon sa di, uh, itong uh, air quality sa ngayon uh, dito na sa Metro Manila after nung uh, pagsalubong natin ng New Year?
Well, uh, medyo tumaas ho ang level ng uh, pollution, uh, lalong-lalo na ho dito sa ating uh, uh, mga fine particles tulad ng P M ten at saka P M two point five. So tama po kayo sa nabanggit nyo doon uh, kanina na, na medyo tumaas ho yung mga lugar na yun, like katulad ho ng Makati, at uh, nagkaroon po siya ng, uh, ng one hundred sixty percent na increase sa air quality guideline values.
Mm.
Kung ang guideline values ho ay uh, one fifty, inabot po siya ng three hundred ninety.
Wow.
Pagdating micrograms per normal cubic meter. Pagdating naman ho sa uh, mas fine na particles ay uh, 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 kung ang standard po ay uh, thirty-five lang po, ay uh, siya ho ay uh, Uh, nag-, nagtala ng pinakamataas na three hundred fourteen o seven hundred ninety-seven percent na pagtaas.
Mm. Al-
Ngunit ito ay sandali lang naman ho, uh, inabot lang siya ng twelve midnight hanggang two A M ng madaling araw.
ah, okay. Mm, so talagang ano yung pagtaas na ngayon uh, ay directly related doon sa mga paputok at pailaw, uh, engineer?
Tama po yan, uh, medyo uh, nag-peak po talaga yan. Ganun na rin dahil na rin sa, ano, sa mga firecracker events na uh, during New Year's Eve celebration. Uh, ngunit uh, may mga areas din ho na mas bumaba naman din ho dahil ho sa, uh, tama po sa nabanggit kanina na may mga scattered na rain showers and mist ho kung saan yung mga ulan ho ay may natural uh, scrubbing mechanism kung saan ini-scrub niya ho yung mga pollution at uh, nakapagpababa ho yan sa konsentrasyon.
Mm. Oo. Mm. Ah, so talagang uh, proven na nakapag umulan siya or kahit mga yung scattered rain shower lang, talagang nakakatulong para ma-dissipate yung uh, usok.
Tama po yan. Pag, ah, lalo na kung mas lumakas pa ang, ah, ulan at talagang, ah, malilinis ho ang mga pollution ho na na-cause ng firecrackers.
Mm-hmm. Ah, ah. Ah, alright, pero as we speak, Engineer uh, Jundi Del Socorro, sir, ano, uh, mas, uh, kumusta ang level as of now na? Uh, kasi sabi nyo nag-peak lang kahapon, pero ngayon ba uh, itong uh, ados na ng Enero, kumusta na ho ang uh, ating air quality?
Well, ngayon ho, ah, kung sa ah, P M ten o uh, ang lugar ng Makati ay fair at, ah, Taguig at yung iba hong katabi niyang mga cities, ah, Parañaque, Pasig, San Juan ay good naman din ho. Ngunit ho sa fine particles, medyo ito yung Marino, yung two point five, medyo tumaas ho ng konti ang Makati at the rest po naman ay good.
Mm. Mm. Yung ano, uh, para lang maintindihan ng ating mga nakikinig, ano, ano yung pagkaiba nung, ano yung binabanggit nyo, fine at saka yung isa? Para lang uh, ma- maintindihan ng ating mga kababayan ng uh, uh, mas uh, madali bakit uh, may buma- uh, fine o pero meron namang tumaas na level, uh, engineer.
Well, yung mga fine particles ho, kagaya ng P M two point five na sa sobrang liit ho nito, na ito ho ay, ah, mas maliit pa sa diametro ng ating buhok, no? So, ah, sa sobrang liit po nito ay maaari ho itong, pag ito yung na-inhale natin, ay maaaring makarating ho ito sa ating mga bloodstreams at, ah, kung ang itong polu-, pollutants na to ay nagki-carry ng mga toxic substances, ay maaaring makapapinsala sa ating kalusugan. Lalong-lalo na ho itong mga firecrackers, ito ho ay nagbibigay ng mga ilaw, yung mga magagandang kulay ng ilaw. At itong mga ilaw na to, ito ho yung mga toxic substances tulad na, uh, tinatawag na heavy metal salts. No? So ito ho yung ating, ah, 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 ang danger na dinadala ho ng mga firecrackers, ay mga lalo-lalo na pag ito'y sumama sa mga fine particles. At ito po mga fine particles, sa sobrang liit niya ho, minsan ho ay nahihirapan po siyang ma-disperse at nagsise, at ito ho ay nag-i-stay lang ho sa breathing level ho ng tao. Lalong-lalo na pag malamig ang panahon. So medyo denso ang, ah, ang, ang, ah, parcel ng hangin at ito ho ay nag-i-stay sa ground level.
Mm, so yun. So hindi pala kung minsan <laughs> eto pasintabi doon sa mga gumagawa ng mga paputok at pailaw, pero hindi lang pala yung paputok ang delikado dahil pwede ka maputukan, pero pati yung pailaw din, delikado din naman sa epekto sa kalusugan, engineer.
Tama po yan. Dahil ang ilaw ho ay, ah, resulta ho ng isang ng combustion ho dahil ho sumabog po siya eh. At pag nagkaroon ho ng combustion ay may mga usok at mga fine particles na sinamahan pa ng mga toxic substances galing sa firecrackers.
Mm. Nako. Mm, so, pero pag yung mga ganitong klase ba, halimbawa itong na-experience natin na binabanggit nyo, ah, mga ilang araw pa yan bago, kumbaga, bumalik sa normal ang air quality sa Metro Manila.
Ah, sa ating ah, monitoring po, nag-i-stay lang ho siya ng mga two to three hours. So, ma- tapos ma- na-disperse na rin po naman po siya. So, ah, depende rin ho yan sa lugar na kung, ah, kung malakas naman ho ang ventilasyon o ang buga ng hangin ay mas mabilis siyang madidisperse.
Mm-hmm.
Pero sa ating observation, ah, two to three hours so ay bumababa na ho siya. By three A M, medyo bumababa na po yung level niya.
So yung engineer uh, Jundi, yung binabanggit nyo, so yung level ng air quality natin ngayon dito sa Metro Manila, eh, ito na yung normal natin.
Yes po, ito normal na ho na ating na-experience. So, ang sa normal na activities naman ho ng urban areas kagaya ng Metro Manila, uh, nagpipeak naman ho yan lalo na pag tumataas ang traffic sa umaga at ang traffic sa hapon.
Mm. Ayan, ay siguro medyo mababa pa ngayon dahil hindi marami pa sa ating mga kababayan na sa probinsya pa. Ano? Ah, doon naman Engineer, Engineer John D, ano, ah, ano ba ang ah, yung bang mga nakatira sa mga condo? Dahil halimbawa ikaw ay nasa roof deck, no? Eh safe ba doon in, in terms nung makalanghap ka nung binabanggit nyo kanina na uh, fine particles para hindi ka maapektuhan dahil mataas na, nasa mataas na lugar ka na?
Well, nagbabari ho yan sa panahon. Kasi ho, pag mainit ang panahon, mas, mas mabilis hong umaangat ang mga polusyon.
Mm.
Pag uh, mas malamig ang panahon, ay mas nagsisettle ho siya sa baba. Pag ang panahon naman ho, ay nanggaling sa sobrang init before, at uh, yung init nung nag-cool down ay umangat ho kinabukasan, maaari naman hong magkaroon ng tempera-, temperature inversion at matrap naman yung, yung pollution. So maaaring hindi rin mabuti sa mga sa condomi-, tao nasa condominium. So depende ho usually sa, sa panahon po.
Ayun. Pero yung nangyari nga nung after nating magsumalubong sa bagong taon eh umambon at umulan. Eh, ano to, uh, kahit pa paano uh, nakatulong para doon sa mga residente na nasa mas mataas na bahagi ng mga condominium uh, buildings.
Tama po yan. Pag umulan ho, uh, ito ho ay uh, uh, nakakabuti sa pagbaba ng uh, level ng pollution. Kaya po, uh, dahil po sa kanyang natural scrubbing mechanism.
Alright. Engineer, uh, itong, ito ba yung dito ba sa Metro Manila, uh, meron tayong mga ano, uh, Papaano natin namomonitor yung air quality? Ano to, per area? Meron tayong mga equipment na nakalagay dyan uh, para nakikita natin yung air quality dito sa Metro Manila, Engineer?
Ah, tama po yan. Ah, hindi lang ho sa Metro Manila, kundi po nationwide ho sa buong Pilipinas.
Mm.
Meron ho tayong one hundred nineteen na air quality monitoring stations na nakakalat.
Okay.
At during New Year naman ho, meron ho tayong ah, naka-assign na thirty units po na naka- nagmo-monitor sa buong Pilipinas.
Pero dito sa Metro Manila, ilan ho ang uh, monitoring stations ng D N R, uh, Engineer John D?
Ah, sa Metro Manila po, ang ah, air quality monitoring stations po natin ay siyam ho.
Siyam. Mm. And uh, apart from D N R, meron din bang ano, ganitong binabanggit kasi dito, parang uh, merong meron din bang uh, private monitoring uh, stations?
Well, yung nabanggit nyo po ka- kanina, yung ah, A Q I dot org ng ah, ah, isa ho yata itong private na, na kumpanya kung saan ay may, ah, sa ah, pagkakaalam po namin may isa itong partnership sa isang ah, petroleum company ay gumagamit sila ng mga air quality sensors.
Oo. Mm. Mm.
So ito ho ay ibang klaseng ah, ah, equipment at ito yung naiiba sa ginagamit naman ho ng D E N R. Kasi yung sa D E N R ho, ito ho yung regulatory grade at ah, yung sa kanila is usually more on research grade lang po yung ganyan.
Mm. Ah, okay. Pero uh, uh, speaking of uh, equipment, uh, masasabi ba natin na yung mga equipment na ginagamit natin sa air uh, uh, quality monitoring eh, uh, at par sa ibang uh, mga bansa, engineer?
Ah, tama po, ang gin- ang ginagamit po kasi ng ah, D E N R ay ah, nakabase ho sa United States Environmental Protection Agency Certification or certified ho ng U S E P A.
Ah, okay. Ayun, so hindi tayo, kumbaga, hindi tayo nahuhuli.
Ay, hindi po, dahil ito ho ay nakasaad sa Philippine Clean Air Act na kailangan ah, nagko-conform sa Code of Federal Regulations ng U S E P A.
Hmm. Speaking of Metro Manila, yung bang siyam na monitoring natin, sapat na ho ba yun or kailangan pa dapat dagdagan?
Ah, ah, patuloy po nating dadagdagan yung ating ah, air quality monitoring station. So, ah, actually po, ano ang ating ah, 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 total ay hanggang twenty-three, ngunit ah, ah, meron din hong mga under repair po.
Kulang. Ayun. Ah, so, so malayo doon sa ano, sa twenty, yung siyam to twenty-three.
So, ah,
Pero in terms of funding, well, alam naman natin, ito yung problema natin yearly, ano ho, uh, in, in terms of budget. Uh, so kailangan pa rin ng ano, uh, support, budget support para makumpleto sana ang inyong uh, mga kagamitan dyan sa uh, inyong uh, opisina, engineer.
Ah, tama po yan at ah, di, sa twenty twenty-five po na, sa pagkakalam po namin, twenty twenty-five na budget ay ah, mabibigyan ho kami ng, um, o meron nung naka-allot sa pondo para sa additional ah, twenty-six monitoring stations.
Ayun, at least naman pala. All right. With that, uh, Engineer uh, John D. Del Socorro, sir, maraming salamat sa oras at uh, good luck ho sa inyo dyan sa inyong uh, opisina.
Salamat po, Sir Raymond at Paas, at Happy New Year po sa inyo at sa ating mga tagapagsubaybay.
Ayan, mga kaibigan, Engineer John D. Del Socorro, ang Chief ng Environmental Management Bureau Air Quality Monitoring Section ng Department of Environment and Natural Resources. Uh, nine twenty-five ng umaga.
Damdaming Bayan.